Hello, what's up mga boy? Mag-fishing adventure tanan. <laughs> Mga boy. Nawala ko mga boy. Naanak ko din sa babaw sa harip. Ang spotan anak mga boy naghanap. Ang dito ah. Dito mga boy tanan na spot kaso. Naanak ko mga boy babaw sa harip. Mga boy, diri ko mag-fishing. Mga boy, diri ako mag-fishing ani. Sheesh. Wow, nice kayo mga boy. <laughs> Nasip na ka mga boy oh. Sheesh. Yan mga boy, harip na. Sheesh. Harip naman dahil dira ah. <laughs> So let's go. Di na natin ni kon mag-picture ta diri <laughs> para sa atong adventure. Wala ni. So let's go mga boy. Peace. <laughs> Sheesh, napakaganda ng view mga boy oh. Fishing adventure. So mga boy, is mag-fishing adventure ta karon. Okay, mamang. Is mag-fishing adventure ta karon mga boy. Diri sa harip. So let's go. Peace.